Mga Bilang chapter eight verse one up to twenty-six. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitaan mo kay Aaron at sabihin mo sa kanya, pagsisindi mo ng mga ilaw ay iyong papagliwanagin ang pitong ilawan sa harapan ng kandelero." At ginawang gayon ni Aaron, kanyang sinindihan ang mga ilawan upang magliwanag sa harap ng kandelero, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moises. At ito ang pagkayari ng kandelero, gintong niyari sa pamukpok, mula sa tungtungan niyaon hanggang sa mga bulaklak niyaon, ay yari sa pamukpok ayon sa anyo na ipinakita ng Panginoon kay Moises, ay gayon niya ginawa ang kandelero. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Kunin mo ang mga Levita sa gitna ng mga anak ni Israel at linisin mo sila. At ganito ang gagawin mo sa kanila upang linisin sila. Iwisik mo sa kanila ang tubig na panglinis ng sala at kanilang paraanin ang pang-ahit sa buong laman nila at labahan nila ang kanilang mga suot at sila'y magpakalinis. Kung nagkagayoy, pakunin mo sila ng isang guyang toro at ng handog na harina niyaon, na mainam na harina na hinaluan ng langis, at kukuha ka ng ibang guyang toro na handog dahil sa kasalanan. At ihaharap mo ang mga Levita sa harap ng tabernakulo ng kapisanan. At pipisanin mo ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel. At ihaharap mo ang mga Levita sa harap ng Panginoon at ipapatong ng mga anak ni Israel ang kanilang mga kamay sa mga Levita. At ihahandog ni Aaron ang mga Levita sa harap ng Panginoon na pinakahandog na inalog sa ganang mga anak ni Israel upang kanilang gawin ang paglilingkod sa Panginoon. At ipapatong ng mga Levita ang kanilang mga kamay sa mga ulo ng mga guyang toro at ihandog mo ang isa sa pinakahandog dahil sa kasalanan. At ang isa ay pinakahandog na susunugin sa Panginoon upang itubos sa mga Levita. At patayi, patayuin mo ang mga Levita sa harap ni Aaron at sa harap ng kanyang mga anak, at ihandog mo ang mga yaon na pinakahandog na inalog sa Panginoon.
Ganito mo ihihiwalay ang mga Levita sa gitna ng mga anak ni Israel, at ang mga Levita ay magiging akin. At pagkatapos nito ay magsisipasok ang mga Levita upang gawin ang paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan, at iyo silang lilinisin at ihahandog mo na pinakahandog na inalog, sapagkat sila'y buong nabigay sa akin sa gitna ng mga anak ni Israel, na kinuha ko silang kapalit ng lahat na nagsisipagbukas ng bahay bata, ng mga panganay sa lahat ng mga anak ni Israel. Sapagkat lahat ng mga panganay gitna ng mga anak ni Israel ay akin, maging tao at maging hayop, ng araw na aking lipunin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto ay aking pinapaging banal para sa akin. At aking kinuha ang mga Levita na kapalit ng lahat ng mga panganay sa gitna ng mga anak ni Israel. At aking ibinigay ang mga Levita na pinakaloob kay Aaron at sa kanyang mga anak mula sa gitna ng mga anak ni Israel, upang gawin nila ang paglilingkod sa mga anak ni Israel sa tabernakulo ng kapisanan at upang magsigawa ng pangtubos sa mga anak ni Israel, upang huwag magkaroon ng salot sa gitna ng mga anak ni Israel, pagka ang mga anak ni Israel ay lumapit sa santuario. Ganito ang ginawa ni Moises at ni Aaron at ng buong kapisanan ng mga anak ni Israel sa mga Levita, ayon sa lahat ng inuutos ng Panginoon kay Moises. Tungkol sa mga Levita ay gayon ginawa ng mga anak ni Israel sa kanila. At ang mga Levita ay nagsipaglinis ng kanilang sarili sa kasalanan at nagsipaglaba ng kanilang mga damit, at hinahandog ni Aaron sila sa pinakahandog na inalog sa harap ng Panginoon. At si Aaron ay naggawa ng pagtubos sa kanila upang linisin sila. At pagkatapos niyaon ay nagsipasok ang mga Levita upang gawin ang kanilang paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan sa harap ni Aaron at sa harap ng kanyang mga anak, kung paanong inuutos ng Panginoon kay Moises tungkol sa mga Levita ay gayon ang ginawa nila sa kanila. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, ito ang nauukol sa mga Levita mula sa dalawamput limang taon gulang na patanda ay papasok upang maglingkod sa gawa ng tabernakulo ng kapisanan, at mula sa limampung taong gulang ay titigil sila sa paglilingkod sa gawain at hindi na sila maglilingkod.
Ngunit sila'y mangangasiwa ng kanilang mga kapatid sa tabernakulo ng kapisanan upang ingatan ang katungkulan, at sila'y walang gagawing paglilingkod gayon ang gagawin mo sa mga Levita tungkol sa kanilang mga katungkulan. Amen, Lord Jesus. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.